Guys, excited na mga tropa pits para pumunta nun sa Happy Island.
Yes.
Anong masabi mo na pupunta tayo?
Exciting.
Exciting. Kaya, ano masabi mo?
Exciting eh.
Exciting. Guys, may interview kita. Ano ba sasabihin ninyo sa ano natin sa Happy Island?
Wala, ano, lingaw-lingaw na tayo, libang-libang.
Ah, libang-libang, guys. Shout out sa inyo. Ano bang masabi niyo pupunta tayo sa Happy Island?
Masaya kami, masaya.
Masaya, masaya. Good.
Happy Island eh.
Happy Island tayo, guys.
TV-TV po.
Oh. Guys, shout out. Ano bang masabi natin sa isang swimmer? Swimmer?
Swimmer rin, swimmer.
Swimmer. Ba't nalabo bigla? Okay, anong pinagkaguluhan natin dyan?
Oh, di ba bibili rin kayo?
Ano ibig sabihin nan? Sing sing.
Sing-sing. Ang tipo kong sing-sing.
Anong ano?
Ito na po, guys. Mga idol. Okay. Ano bang masabi natin sa oras na ito?
Wala akong masabi.
Kuya, kuya, vlogger oh, kuya. Vlogger yung vlogger. Vlogger ng ina.
<laughs> Ibig sabihin wala tayong Bakit tinatawag niyo na Happy Island?
Vlogger yung... Uy, wala pa tayong dalawa.
Ah, anong tawag doon? Bakit Happy Island?
Oh, dalawa oh.
Tanya, ano masabi mo, Tanya?
O, kompleto na tayo, tara na.
Kompleto na kami.
Kompleto na tayo, tara na.
Kompleto na kayo? Okay, kompleto na kayo ha. Okay guys, kompleto na sila guys. Pupunta na kami na sa Happy Island. Tara, let's! Tara, let's! Mag-swimming na tayo sa bilad ng araw. Okay guys. <laughs> Hoy, papusing-pusing! Sino yan?
Tara na!
Ilang grupo tayo? Guys, ilang grupo? Saan? Oh, ilang grupo.
You're nothing, sabi mo. You're nothing, sabi mo. You're nothing.
Diyan lang ako, Jen.
You're nothing dyan, sabi mo. Kamaya ka sa akin.
Kailan ape daw tayo, ape?
Island Happy Island, masaya ron.
La la la. Ah, la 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 la. Ang saya mo, Brad. <laughs> Ang saya. Ano ginawa mo ron? Guys, pumunta kami dito sa Happy Island. Excited na mga tropa pets, oh. Sa Happy Island.
Oy, sampo.
Sampo, oy, dito mga grupo, grupo, dito. Dito mga grupo, grupo, oy, dito kami.
Sampo, sampo.
Oh, dito kami mga grupo.
Sampu na kami.
Sampo, sampo.
Tara na, sampu tayo.
Sampo, sampo, guys. Ah. Sampo, ah.
13 na tayo eh.
At 13 na, di bawal pala, kay 13 na.
3 and a half na tayo.
<laughs>
13 and a half na tayo eh. Oh.
Katinap.
Sabay-sabay tayo lulubog.
Dito guys. Sasakay na kami dito guys. Sasakay na guys, sasakay.
Saka hindi ako sasabay, isa lang mataba sa bangka ah. Hindi pwedeng marami.
<laughs> Di ba? Okay guys, so, pinipili na sila dyan, oh. Oh.
Ito ba lulutang ka?
Sasakay na sila guys. Ingat sa biyahe! Ingat sa biyahe! May gulong yan! <laughs> Oh, hakbang! Oh, hakbang, hakbang! Sige!
Pang mamaya to dun eh. Piti-piti tayo.
Yan, hakbang!
20.
<laughs>
20. 20. Okay, 20 ang iyo. Eh, power ng 27. Dito. Okay.
Hindi sa'yo, susi!
Bilangan mo lang ayos yan ha. Ah, dito 20, 20 dito, 20. Eh, nagkamaga.
Hindi, magkamalaglag! Hindi malaglag yan, delikado.
Yeah.
Yan. Ilan na tayo?
Bilang niyan ha.
Hindi, baka mapupuno na eh.
Okay, dalawa po kayo bangka.
Ah, dalawa bangka.
Dahil pag kayo nagsampo-sampo, wala kayo yung babayaran. Magti 3-5 kayo ng 3-5. Eh, ilan kayo? 47. Oh. Mag 3-5 kayo ng mag 3-5. Magkano yan? Mag-apat na bangka kayo.
Ano? Ah, ganun pala yun.
Kuya, sakay na, ano?
Para balance nga eh.
Sakay tayo?
May ano daw kayo?
Ayun, may tayo. Sinasabi kasi, dito na kami. Dito na kami. Okay guys, napakainit na guys. Init na guys. Init, init guys.
Ano ba to? Open? Parang wala. Meron to? Hindi ko makita eh.
Halika, doon tayo.
Ah, kabila tayo. Tara, tara.
Ah, kabila, kabila, kabila. Wa kabali.
O, sa kabila tayo.
Balik tayo.
Oy, mga wasalak!
Mga masalak, dito muna. Dito tayo.
Hoy, wala daw biruan sa bangka ah.
Oh, walang biruan ha. Walang biruan sa bangka.
Para kahit ako hulog ka, marunong lumangoy.
Eh. Oh, shit. <clears throat> Okay guys, dito na kami guys. Sakay kami sa kabilang bangka guys.
Okay.
Talikuran po, talikuran.
Talikuran daw, talikuran. Oh. Ay, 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 ay.
Sir, dyan na lang po tayo sa taas.
Taas daw, taas.
Sasayo?
Dito pala unahan, unahan to.
Doon daw, sa dulo pa. Taas, sa may taas.
Koko may ano, hawakan oh.
Para daw.
Guys, shout out sa inyo guys. Okay ba kayo dyan?
Tayo dito, dito.
Okay kayo dyan? Okay kayo dyan?
Okay na yun, boss? Yeah. Okay na yun, ganyan lang.
Dito, dito, dito tayo.
Dito sa gitna.
Sa may harap pa. Sa para sa taas ako.
Ano ba, parap?
Pwede ba ako?
Doon tayo parap daw?
Oo.
Ayun, gayahin niyo sila oh.
Ito sa kabila, oh.
Oh, doon tayo parap pala, doon.
Jay.
Wala sa taas.
Oh, wala sa taas, oh, walo kayo dyan.
Doon na kayo, doon na kayo sa taas.
Oh, taas kayo, taas, taas.
Oh, dito na ako mag-ano ako.
Sige, taas kayo. Dito ako.
Dito kami.
<laughs>
Ano kayo, Jay?
Ano yan? 2, ilan na? 2, 4, 6, 7. O, pang
Oh, walo ka, ikaw, yan, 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 yan.
Okay na, okay na.
9, 10, 11, 12.
Oh, Dito ako.
Walo ba? Walo.
Kay Wilson, dito ako. Dito, dito para ano.
Diyan lang kasi gitna.
Si Arvin yan, si Arvin.
Walo ba? Walo.
Yan, para
Walo na nga kami kulang eh. Karera ba to?
Dato, kay ang silingan magtuko, ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita naningkamot, ila hinuon tang iduot, kay matuto na sila, kung moasenso ta.
Sunblock, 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 oh. Kada na sunblock, oh. Kada na sunblock, oh. Ada sunblock, oh. Sunblock, ada sunblock, oh. Antok, Riley, Riley, antok. Antok, Riley. Yan na.
Yes, sila yan, nga bangka.
Ay pala, may nagtitinda eh.
Sama natin yan.
Kaso wala naman tayong dalang pera.
Yun lang.
Alam mo, baka may Gcash. Baka may Jollibee dyan.
Oh, tayo, Gcash, pa-Gcash.
Ano?
<laughs> Guys, dito na kami guys sa Happy Island.
May dala ko sa loob.
Meron?
Ito guys. Kabitan ng tarp yan! Kabitan ng tarp! Happy Pista! <laughs> Island shopping.
Dito masarap mag-island shopping.
Mag-island shopping tayo mga idol.
May parking boy ko.
<laughs> Shout out! Happy Pista! <laughs>
Happy na fiesta pa!
Shout out mga idol! Hooray! Isang masigabog na palakpak naman dyan! <laughs>
Cup noodle.
Oo, may tindahan pala rito. May alak ba dyan?
Bawal.
Ay, bawal alak.
Kaso mabato.
Guys, dito daw, bawal alak. Alay, oy, bayan na. <laughs>
Okay, boys, boys.
Sige, para mas alalay.
Malalayin.
Alalayan niyo muna.
Beg, ikaw man na, videohan mo kami, ako mag-alalay.
Ayan. Ayan. Alalayan mo, Wilson.
Sige, alalay kita.
Oh.
Sige, oh.
Wala man pong gagalaw.
Akbang.
Oh. Dalawa kayo, Arvin, alalayan nyo. Mga bumababa.
Huwag dito sasabi sa tali.
O, tayo na yung mga bata.
Mga bata muna. Ayan, ayan, ayan. Lumalabas na po sila.
Huwag apat sa tali, ha.
Oh, si Riley eh.
Oh, alalayan niyo to.
Jen, kunan mo. Ang ganda oh. Oh. Porto Island.
Saan? Sa bangka nga.
Oh, Jen.
Ano ma?
Ito, hawakan mo.
Delikado ma, ano ka dyan?
Ay, ang daming isda.
Eh,
Oh, hawak, Jen. Kunan mo.
Videohan mo kami, videohan mo kami habang yung mababa. Ay, ay.
Baba, matalim ba?
Dito lang, dito lang.
Matalim ha, yung bato ha. Ano, yung tuwalya ko.
Pwede mo naman tanggalin. Pwede mo tanggalin.
Masakit sa paa, puro siya.
Ay, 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 ay.
Talas yung bata.
Corals kasi siya.
Ay, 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 ay. Ang daming ano. Shell. Linaw.
Oh, wait lang. Island to, kuya.
Wait lang si Mami. Hopping.
Island.
Porto Laiya.
Oh, tangina mo, sige. Bawal, di ba, be?
Malalim.
Ha?
Ah, okay.
May?
Mabuti sinabi mo. Wag, may ibang pakiramdam nga ako dyan sa bato.
Huwag kang ganyan, may mga ganyan kasi. Dito tayo.
Diyan sa mga bato-bato.
Magtabi-tabi. Dito, pwede lang sa gilid. Ayan, dito, Jenny.
Ano dyan? Yosin natin.
Guys, ito po yung Happy Island kayo, guys.
Porto Island.
Porto Island. Porto Island, mga idol.
Ay, ito.
Ito. Lamisang bato? Ah, ito pong lamisa bato, guys. Yan siguro ang lamisang bato. Ha? Huwag yan.
Wow!
Oo.
Meron din pala tindahan.
Lamisang bato. Dito tayo sa lamisang bato, guys.
Sumabay yan, may alon eh.
Kayo, boy.
Madulas na madulas. Ang daming bato! Please, daming bato dito.
Bukas ako.
Ito palang lamisang bato.
Mabato. Bato dito.
Guys, lilipat na kami ngayon sa iba.
Sino kita sa yung ina?
Lipat kami guys.
Panos, go doon sa playa.
Kasi ito po yung tinatawag nilang lamisang bato. Ayan guys, so. Lamisang bato.
Please.
Okay, sakay. Sampa. Sampa guys.
Thank you, sir. Thank you, ma'am.
Thank you ma'am, sir.
Nakapulot akong 20.
Uy, sana all. Nakapulot.
Naman po na pool, tinakaw mo lang yan.
Sana all nakapulot. Guys, lipat naman kami sa ibang ano.
Magnanakaw to, nanakaw sa tindahan ng 20, oh.
Oy, Luffy, oh. Lipat man kami muna guys sa kabilang ibayo. Guys.
Sa kabila.
Oh, lipat na kami guys. Lipat naman kami uli.
Lopi. Lopi, ba't ka nakaganyan?
Hindi, iikot lang yan.
Ikot, ikot.
Nabit
Ikot guys. Okay guys. Lipat naman kami.
Salamat, Island Happy.
Ano masabi niyo? Masaya ba kayo? Happy? Happy! Happy not. <laughs>
Happy, tuwalya ko naiwan.
Bakit mo iniwan? Press tayo. Wala towel-towel.
Kape Victoria. <laughs>
Pictorial. Panay pictorial.
Sana nandun pa.
Guys, lipat na kami guys. Iikot kami sa kabila. Yang totong stroll, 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 stroll mga idol. Yan o, stroll idol. Stroll, stroll kami guys. Yan. Doon naman kami sa White Sand. Jet ski oh, solid oh, jet ski. Right, jet ski, solid oh. Jet ski. Solid jet ski oh, jet ski. Jet ski, solid oh.
Malalim? Eh, pwede na.
Kumangkla na siya.
Mangkla guys. Uy, laki ng kuha.